Ngayong gabi sa OFW Diaries. Dating tindero ng Bicho-Bicho, ngayon isang milyonaryong negosyante sa Hong Kong. May-ari ng sosyal na restaurant at iba't ibang negosyo, dati palang tagalinis ng kubeta sa Middle East. Magandang gabi, ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas. Dito sa makasaysayang lugar ng Intramuros, tabi-tabi ang mga establishmento. Pero tila may namamayagpag at naghahari sa lugar na ito, karamihan kasi sa mga bilihan dito, isa lang ang may-ari. Ang flower shop, building at ang grandyosong mga villa, pagmamay-ari ng isang dating OFW.
Ako si Mr. Steve Tamayo, the President and CEO of Tamayo's Group of Company.
Pero bago pa man nagkaroon ng pundasyon ang mga napatayo ni Steve, nagsimula siya sa pinakaibaba. Tubong Hagonoy, Bulacan, nakipagsapalaran muna si Steve dito sa Maynila. Para makapag-aral, kinailangan niyang magtrabaho bilang janitor. At kasama sa kanyang araw-araw na gawain ang maglinis ng inodoro.
Gustong-gusto ko makatapos ang pag-aaral at gusto ko umasenso dahil laki nga ako sa hirap. Considering 12 kami magkakapatid, ako pang 11. <laughs> Kaya wala na ako. And then high school pa lang ako, namatay na yung father ko. So talagang wala akong aasahan. So I have to kumayod.
Pero inisip ni Steve na mababago ang kanyang sitwasyon kung siya'y mangingibang bansa. 1981 nang magtrabaho si Steve sa isang hotel sa Saudi Arabia. Kahit malayo sa kanyang pinag-aralang kursong accounting, walang kiyeme niyang tinanggap ang trabaho bilang waiter.
Ako naman hindi namimili ng trabaho kung saan malaki ang kita at legal. <laughs> Eh kung mag-o-office ako, kinumpare ko sa kikitain ko sa pag-waiter, may tip pa, plus yung sideline ko. So, tsaka reals pa o dollars ang kinikita.
Maraming naging karanasan si Steve sa 4 na taon niyang pagtatrabaho sa Saudi. Kaya, naglakas loob siyang subukan ang kanyang swerte sa Kuwait. Maganda ang kanyang simula sa Kuwait. Naging manager pa nga siya ng isang malaking hotel. Pero para makapag-uwi ng mas malaking kita, nag-sideline pa rin siya bilang helper.
Low profile lang ako. No, di ba, yung kwento ko, manager ako pero naglinis pa rin ako ng bahay.
Pero taong 1990, sumiklab ang gera sa Kuwait. Ramdam ni Steve na dito na matatapos ang kanyang mga pangarap.
Nung nagbigay ng offer ang Philippine Airlines na libre ng uwi, nakasama ako sa first flight. Hindi ako nag-uwi ng kahit anong gamit. Kasi yun ang dinil ko kay Lord na paubuhayin lang ako, umuwi lang ang Pilipinas, ay okay na. 4 years ko sa Kuwait, kinita ko sa business, lahat-lahat. In one day, zero.
Wala mang naiuwing perang katas ng 8 taong pag-aabroad, naging puhunan naman daw ni Steve ang kanyang karanasan para makapagsimula ng sariling negosyo. Nagluto siya ng primera klaseng pagkain para ibenta ang packed lunch sa isang eskwelahan.
Bago ko umalis sa bahay, luluto muna ako. Tapos ibabalot ko lang yan sa supot. That was 1995. Take note, ha? Supot-supot yan. Dadaan muna ako dyan sa Mendiola. Tapos trabaho, trabaho. Hanggang dumami na yung order ng mga estudyante.
Kinagat ng tao ang negosyo ni Steve at mula sa packed lunch, ipinanganak ang kanyang catering services.
Ito ngayon yung aking Villa Immaculada venue. Sa likod lang dito ng Manila Cathedral sa Intramuros. Ito ngayon yung aking pinakapaboritong pagsiset up, yung buffet. Nung araw, ako ang nasiset up sa buffet. Ngayon, ako na may-ari ng buffet area.
Lumago ang kanyang catering service at pinasok na rin niya ang iba't ibang wedding services. Simula nito, di na napigilan ang kanyang pagyaman. Mula sa pagiging janitor at waiter, naging milyonaryo si Steve sa pagsisikap sa sariling bayan. Dito sa Intramuros, makikita rin ang sariling building para sa kanyang lumalaking kumpanya. Kamakailan natupad rin ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling fine dining restaurant. Sa restaurant na ito, kasya ang hanggang 400 tao. Ang disenyo raw ng kainan, kopya sa mga 5-star hotel na kanyang pinasukan sa ibang bansa.
Yung pagkaka-janitor ko, extra waiter ko, captain waiter, manager, nagagamit ko ngayon sa business ko.
At kahit may mga sarili na siyang chef, nakikialam pa rin si Steve sa kusina para siguruhin ang kalidad ng kanilang pagkain.
Lahat ng mga niluluto namin, dumadaan muna sa akin. Make sure kami magluluto, kasama ako magluto from the ingredients, preparation, hanggang sa maluto. At ako ang unang titikim.
Sinampulan niya kami ng kanyang specialty.
Kasi yung mga nagpupunta sa ordinaryo, That's the finished product.
Sadyang malayo na nga ngayon ang buhay ni Steve. Ang dating nagsisilbi noon, ngayon siya na ang pinagsisilbihan. Ang mga bansa na dati nasa pangarap lang niyang marating, naging regular na niyang pasyalan. Kaya may payo si Steve sa mga taong nais gumaya sa kanya.
Walang negative sa buhay. Lahat positive. Pag may nangyayari sa ating negative, convert it to positive.
Pinatunayan ni Steve na minsan hindi pala kailangan mag-abroad para makamit ang pangarap. Sa Pilipinas man o saan mang sulok ng mundo, lahat ay may pag-asang magtagumpay. Sinong mag-aakala na ang dating tindero ng kakanin sa Tarlac na hindi man lang nakapagtapos ng high school ay isa na ngayong multimillionaire sa Hong Kong?